Scorpio. Ngayong araw ang mga Scorpio ay pinapayuhang maging maunawain sa kanilang mga kaibigan at sa mga taong makakausap. Ang pagiging mapagbigay at mapagpasensya ay makakatulong upang hindi ka mawalan ng swerte sa mga bagay na nais mong gawin. Huwag ka ring basta magbigay ng suhestyon sa mga kapatid, lalo na kung mas mayaman sila sa iyo, dahil maaaring hindi ka nila paniwalaan kahit tama ang iyong sinasabi. Sa pera, ang aspeto ng pera ay mahalaga ngayong araw. Maaaring makatulong ka sa iyong mga magulang at kapatid kung sila ay biglaang lalapit sa iyo para humingi ng tulong. Ang pagiging bukas palad ay magdadala ng magandang swerte sa iyo, kaya't huwag mag-atubiling magbigay ng suporta kapag kinakailangan. Sa trabaho, ang pagiging masipag at dedikado ay magdudulot ng positibong resulta. Ang iyong kasipagan ay mapapansin ng iyong mga superior, na magbibigay daan sa mas maraming oportunidad para sa iyong pag-unlad. Patuloy na magpakita ng kahusayan sa iyong ginagawa upang tuloy-tuloy ang pagdating ng swerte sa iyong trabaho. Sa tahanan, ipinapayo na huwag munang tumanggap ng mga bisita. Ang pag-iwas sa mga bisita ay makakatulong upang hindi makapasok ang negatibong enerhiya na maaaring madala nila sa iyong tahanan. Panatilihin ang kapayapaan at positibong aura sa loob ng bahay. Sa pagmamahal, ang aspeto ng pagmamahal ay isang mahalagang bahagi ng iyong araw. Panatilihin ang bukas na komunikasyon at pag-unawa sa iyong minamahal upang mapanatili ang harmonya at kaligayahan sa inyong relasyon. Ang paglalim ng koneksyon ninyo ay magdudulot ng mas matatag na pagsasama. Sa kabuuan, ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pag-unawa, kasipagan, at pagiging maingat sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang pagtutok sa mga bagay na ito ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color white, isaalang-alang ang mga numerong number 34, number 26, at number 11 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran.